Sundalo ho ng Caraga Region nagtapos sa basic journalism at photojournalism training. Ang naturang pagsasanay ay makatutulong umano ito upang mapalakas pa ang kampanya at pagbibigay impormasyon ng pulisya laban ho sa kriminalidad at illegal drugs. Si Jennifer Gaetano ng P I A Caraga sa detalye.
Nagtapos sa ginanap na three-day basic journalism training ang may dalawampu't dalawang Police Community Relations Officers at siya ring nagsisilbing Public Information Officers ng Philippine National Police sa iba't ibang probinsya ng Caraga Region kamakailan lang sa P N P Regional Office sa lungsod ng Butuan. Ayon kay Police Chief Superintendent Rolando Felix, ang Regional Director ng P N P Caraga, isa umano itong paraan upang mahasa palalo ang kasanayan sa paggawa o pagsulat ng mga balita ng kanilang mga personahe sa kanilang ahensya. Makakatulong rin umano ito sa pagpapaigting ng kanilang kampanya laban sa kriminalidad at ilegal na droga sa pamamagitan ng kanilang sining sa pagbuo ng iba't ibang Information, Education and Communication o I E C materials na naaayon sa kani-kanilang probinsya. Laking pasasalamat din ni Director Felix sa P I A sa agad itong pagtugon sa hiling na pangunahan ang nasabing training sa kanilang ahensya.
Nagpapasalamat din kami na P I A ay natulungan tayo dito sa area na ito. And uh, of course, siguro makikita rin natin kung ano yung resulta nito in the next few weeks or few months. And kung ito'y nagiging continuing ay malaki ang maitutulong ng aspeto na ito na naipamahagi ng ating partner na the P I A.
Ibinahagi naman ni Police Superintendent Diomedes Cuadra Senior, ang Police Community Relations Officer sa probinsya ng Surigao del Norte, na magagamit niya ang kanyang bagong kaalaman sa kanyang tungkulin at magiging mas madali na umano ang kanyang paggawa o pagsulat ng balita dahil na rin sa naiturong techniques o tips ng P I A Caraga. Kabilang sa naging paksa ng nasabing pagsasanay ang basic news writing, feature writing, photojournalism at mobile photography. Samantala, isinagawa din ang isang araw na pagsasanay ng photojournalism sa mga personahe ng Civil Military Operations Battalion galing sa iba't ibang units ng Caraga Region. Ibinahagi ng P I A Caraga Team kung paano gamitin ang isang smartphone at D S L R camera sa pagkuha ng maayos na larawan at paglagay ng tamang caption. Ayon kay C M O Commanding Officer Lieutenant Colonel Manuel Valdez the fourth, ang nasabing pagsasanay ay dagdag tulong sa kanila para mapabuti pa ang kanilang mga trabaho, partikular na sa paggawa ng kanilang mga reports.
Ang objective natin sa training na photojournalism para sa sundalo is to increase their skills, especially uh, wala tayong uh, yung tinatawag na yung talagang camera, to improve their skills even uh, using cameras from their cell phones.
Para sa P T V News, kasama si Nora Molde, Jennifer Gaetano ng P I A Caraga.